Ayan po, panibagong araw, panibagong vlog. Nandito na naman si Marinerong Pobre, nagbabalik sa inyong harapan. Maulan po dito sa amin. Maulan dito sa Zamboanga City. Right. Oh. Lakas ng ulan. Ayan. Si Ningning. Right. Lakas ang ulan dito.
Grabe ng tubig.
Ta, gusto pa puro tubig. Yan po, dito na sa shop. Lipat natin yung camera. Against the light. Again, the Lakang. Lakang 7 gram. Right, maulan. Tambay lang muna sa shop, malakas dito ulan sa amin. Di kami makatrabaho kasi malakas ang ulan. Right. Check. Ulan. Uy! Wala.
Grabe ulan. Ulan talaga. Ang oras natin ay alas 2:45. Mga kamarinirong pobre. Mga kapobre dyan. Ayan si Ruka, oh. Lakas. Sobrang lakas talaga, malakas ang ulan. Oh. Makulimlim, madilim talaga yung langit, kalangitan. Right. Nako, nabasa na siya. Ba't nabasa yan? Ba't pinaulanan? Hindi lang buhay. Basa na. Yan. Dito pa rin kami kasi maulan. Tambay-tambay lang muna sa shop. Ang oras ay alas 4:03 ng hapon po, mga kamarinirong pobre. Oh, di kaya nga na, oh. Gabi ka tuplok kasi ang cellphone. Alright, oh. Oras 4:04. Daw ka tuplok og kalkyo. <laughs> Right. Abang-abang lang po kung ano pa, wala na talagang kaganapan to. Kaya pauwi mamaya. Uwi na kami mga alas 5, mga kamarinirong pobre dyan. Di ba, pre? Right?
Right.
Kaya malakas pang ulan.
Malakas, lakas pa ulan.
Oo, malakas talaga.
Malakas, lakas pa.
Malakas-lakas pa ang ulan, right?
Alright.
Right.
Malamig-lamig ang panahon.
Ayan po Si oh, sa <laughs> kahoy-kahoy lang.
Alright.
Oo.
Right.
Tambay-tambay lang. Antay sa alas 5 kasi maulan.
4 pa lang.
Alas 4 pa lang. 4 pa lang, 4.
Ano eh.
Amo ni nami ah.
Galupok.
Yung palupok ba? Amo ni mga yan nga mga bugnaw-bugnaw. Palupok. Daw ga ito.
Ay, punta na kay hapit na Disyembre.
Oo eh.
Step forward ka lang ta.
Buo na ba? Buo, buo, buo.
Oh eh.
Wala absent.
Wala absent. Buo. Buo talaga yan. Wala absent. Pag
10,000.
Te,
Wala.
Si
Oo, gani. Kung kalmada, ito rin sila sa panahon. Dili lang gani kan, makuha ka lang gani, maglisod na gani ka, tikang-tikang diya ka.
Kung kita yung bisita ng
Isipin yung porsyento. Isipin mo yung buhay mo. Lakas ka ron.
Yun. Yun, tandaan mo ha.
Dito ka sa unang kadakong balon.
Tandaan mo ha, pre. Yung sinabi ha. What? TV, update lang po.
Oo.
Mamaya-maya, mga kapobre dyan, maya-maya <laughs> uwi na kami. Mga 5. Sa langit wala ang bird. Sa langit wala ang bird.
Mindset na pre, mindset.
Sa langit wala ang bird.
Dito na kan BP.
Kaso mga
Shout out ya, shout out.
Shout out kay Roca.
Shout out ya sa mga pamilya Roca ug Palalon.
Ayan Re Roca. Uy. Yun po, mga pamilya Roca, pati Palalon.
Shout out ya. Shout out ya.
Pati Patrimonio. Shout out.
Don't forget to subscribe. Joel 01 TV.
Marinirong pobre.
Marinorong Pobre. Shout out sa mga kwan niya, followers niya, subscribers.
Ganyan, pre. Ganyan ka magsalita. Isipin mo.
Right.
Right? <laughs>
Sa mga batanon dahil diya.
Ano, kung sa pagtuna sa ito ah, bulag? Right, tawag ko na po tayo. Ayan po, pauwi na kami. Wala talaga, hindi talaga huminto ang ulan. Wow. Prepare na para pa uli. Yan po, pauwi na kami. Ulan pa rin.
Ayan po, mga kamarinirong pobre, pauwi na po. Ayan. Ito po yung, dito po tayo nagtrabaho. Right?
Ulan.
Pag time out muna tayo bago maglabas ng gate. Alright? Abang-abang lang po tayo sa kung saan tayo mag type mga kamarinirong pobre. Right? Yan. Naglakad na po tayo papunta ng opisina para magpirma po tayo ng BTR. Makauna na po tayo. Right? Abang-abang na po tayo. Kung ano po Shout out pala sa mga lahat ng viewers at walang sawang nanonood sa video. Maraming salamat po sa lahat. Love you all. Yan. Nandito na po tayo. Pupunta na po yan ng kasi yung ano namin, yung opisina ay tabi ng pantalan, yung pier, sa pier po, malapit sa pier. Ito ang mga sasakyan.
Ulan.
Maulan kasi. Yung cellphone natin, nilagay lang natin sa bag kasi yung bag natin mga kamarinero pobre ay transparent po yan. Gamit tape. Deliver po ng tubig sa barko. Yan, si shout out po kay Kapitan George Binares.
Ha?
Yun po, Kapitan po yun
Wala na.
ng barko.
Ulan.
Yan po kami mag-ano, kita na mga kamarinero pobre kung saan kami mag
Ito. Wala na ba?
Perman BTR. Yan yung mga kasama namin dyan, yung tao.
Wala na.
Pauwi na yan, palabas na sila kami. Wala ng press.
Shopee pa ni.
Yan, sa Mega Fishing. Yan po yung lambat. Yan ginagamit yung tawag pataw. Right. Yan mga lambat. O, dito po tayo mga pirma. Yan. Yan po. Ayan po mga kawadyan, pauwi na po tayo. Dito na po tayo sa labas. Hindi ko na makita yung time out namin. Yung pagperma ng BTR pati pag-biofish. Dito na po tayo sa labas ng gate. Sa highway na tayo. Pauwi na po tayo mga biyahe. Let's go! Ayan na po. Takbo na po tayo. Yan, abang-abang na pag-uwi natin sa bahay. Pagdating natin sa bahay. Right.
Mga tatlong pogi lang ba? Dandahan lang, tatlong pogi. Ayan si Roca.
Tayo dumating na tayo galing trabaho. Shout out po sa lahat dyan, sa lahat ng mga viewers ni Marinirong Pobre at sa mga silent viewers natin, maraming salamat sa inyo. I love you all. Bye bye.